Okay, good morning. Eh, uh, Tour de France so tayo ngayon, no? Ayan, si Julius dumayo dito sa Arten. Puta, ensayado ng art ng Mega Dike to. No, mamaya mag-iikot pa sa Mega Dike yan, no? Oh, pinanata na ni Julius. Sige. Sabi ko, Bal, tumutok ka, Bal. Mapit ka. Sige. Huwag kang bibitiw. Tara guys. Bakbaka na. Kapit lang. Walang bibitiw. Last three. Okay, let's have a final sprint. Ayan na, bubuelo na to ni Ronnie. Ang pumapangalawa si Bal. Nakatutok sa akin dito si Mio at si Ricky. So, uh, Tour de France uh, final sprint. Sige, abang-abang. Habang nagbubuelo si Ronnie. Sige, lingon. Okay, ayun, bumanat na si Ricky. Ang tulis. Okay, sige, habulin na natin yan. Hindi pa pwede yun. Kala mo, ha? <laughs> Ayun na, ang putang tuli ni Ricky. Nasa ibabaw na, oh. Ayun, oh. Nagbabakbakan na yung dalawa. Hinabol ni Ricky yung breakaway. Ay, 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 patay ka. Inabot kita. Yun, goal! Ayos. Yan ang Tour de France ngayong araw ng Biyernes.